Ayun, welcome po sa Usapang Basketball Show. So ako nga po pala si Jonas at uh, reaction naman to sa katatapos lang na napakagandang Game three. Um, Dallas Mavericks kontra Minnesota Timberwolves. So buzzer beater ni Luka Doncic, ano? Uh, three-point shot against uh, the Defensive Player of the Year, Rudy Gobert, ng final possession at uh, pasok. So, nakuha ng uh, timeout kabila, nakuha ni uh, Anthony Edwards yung bola, pinasa kay Naz Reid, uh, which is yung uh, kanilang highest pointer ngayon. Pero wala yung tira, no? So, so pag-usapan natin itong larong ito. So props kay uh, props kay Naz Reid, ano, kasi mainit siya na nagsimula. Ito yung sinasabi ko nung nung uh, prediction na si Naz Reid is sa mga sa X factor ng ng Minnesota Timberwolves, ano. So um nagsabi ko doon, kapag si Naz Reid naging swerte, mahihirapan ng Dallas. Which is true kasi nung nag-init si Naz Reid nung una, no, naka sunod-sunod na three points siya, tum- tatambakan ng labing walo ang Dallas Mavericks. So first half, Uh, malas si Kyrie, ano, hindi makashoot nung una, four points lang. So, ang pinakabuhay ng uh, Dallas Mavericks nung first half is, is si uh, si Luka Don- Doncic, ano. So, yung mga um, pagkocontrol niya, ano, yung uh, ang magaling eh, magaling sa half court si Luka. <clears throat> na na ano niya, na control niya yung laro. Yung mga assist niya, yung mga in-involve niya yung teammates niya. So, so yun yung dahilan kung bakit medyo umi-score ang, ang Dallas Mavericks sa first half. Pero, pagdating na second half, nag-iba yung tempo, nag, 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 nag-iba yung di, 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 uh, yung di, nag-iba yung takbo ng laro, kumbaga. So, nakahabol ang Dallas, lumamang pa ata sila uh, nung third quarter na kailangan mag-timeout nung nung uh, nung nung ng uh, Minnesota Timberwolves, ano, dahil kumakana na si Kyrie at si Luka nung nung third quarter. Lumamang sila pero na panatili pa rin Timberwolves yung kanilang kalamangan by the end of the third. Pero pagdating ng fourth, dikitan na. Eto na si Kyrie, uh, bumabawi na, nakatatlo, apat na three points ata siya o tatlo nung uh, Fourth quarter, tapos mahalaga pa talaga yung three points na pinakawalan niya. Si Luka, eh, ano eh, puro free throw lang eh. Isa lang ang field goal na naipasok ni Luka no fourth quarter. Kumbaga nung last game, ano, siya yung kumana, fif-, fifteen points ata siya no fourth quarter. Pero itong larong ito, isang isa lang yung shoot niya, tapos karami yung iba na free throw. So, yung, yung unang, yung huli, yung shoot niya lang na fourth quarter, yung pa yung pinakamahalaga, yung almost buzzer beater, yung game winner, ano, against Rudy Gobert. So, so pa, i-dissect natin na konti yung, yung laro. So, yung sinabi ko nga nung previous, you know, yung prediction ko between the, this matchup, huntingin nila si Gobert as much as possible. Ginawa nila yun ng game one, ano. So, isipin nyo, ito kaya wala akong tiwala kay Gobert, lagi ko sinasabi, ano. Kung ikaw ay defensive player of the, of the year, ano, ikaw ay pinakamagaling dumepensa sa buong taon, bakit itong series na to, first two games, napakaraming puntos ng Dallas Mavericks sa paint? Diba? Kung tutuusin niya eh, mas marami yung three points ng Minnesota Timberwolves, mas marami silang puntos pagdating sa jump shots. Ang pinakang ano lang ng Dallas talaga, wala rin, wala sila masyado tres eh. Ang pinakang ano ng Dallas talaga, eh, points in paint. Points in the paint. Nung game one, swerte yan ang, uh, Minnesota Timberwolves. Game two, halos gano'n na naman. Pero na-dominate, na-dominate ng Dallas Mavericks yung, yung paint. So, kung ikaw si Rudy Gobert, ikaw Defensive Player of the Year, bakit ganon, di ba? Bakit ganon? So, para sa akin, overrated talaga yan. Tingnan mo nung huli, hinanting siya ni, ni Luka. Hinanting siya ni Luka eh. Ang bantay niya si Jaden McDaniels, pero talagang ano, nag, nag-pick and roll sila para makuha niya si Rudy Gobert final possession. Ayun, yung step back, three. Medyo parang may traveling pa ng konti, pero hindi natatawag, hindi natatawagan na ng referee kasi mabilis yung laro eh. So, so ayun, hinanting siya. Um, ang galing ng, uh, si, si Anthony Edwards, ka, parang na first game, pagod na pagod yung itsura. Kasi ito yan eh. Kapag ikaw yung number one option, ano, pag ikaw yung number one option, tas minsan ikaw pa yung nagdadala ng bola, tas kunyari nawalan yung tira mo, tapos unang kailangan mong isipin, di ba, nagdala ka na ng bola sa opensa, tas, <clears throat> tas pagdating ng depensa, <clears throat> ang una mong hanapin si Kyrie Irving.
So, kailangan mong sundan si Kyrie Irving all the time. Diba? So, yung usage mo, habol lang habol ka sa depensa, tapos ikaw pa yung aasahan nila most of the time sa, sa opensa. Minsan nagde-dribble siya fourteen, fifteen seconds, sixteen seconds ng shot clock nila bago niya ipasa. Pag nahirapan lang siya. Uh, tapos papasa niya. So, makikita mo yung epekto ng depensa niya kay Kyrie, tapos yung ginagawa niya sa opensa. Pagod na pagod siya. So, ito yung, ito yung dahilan kung bakit nung championship, yung dynasty years ng Chicago Bulls, binago nila, binago nila yung, yung ginag-, although si Michael Jordan yung pinakamagaling ano, na pagdating sa <clears throat> hindi lang sa opensa, para sa defense, depensa din. So, ang ginawa ng, ng Chicago Bulls, hindi si Michael Jordan yung babantay ng best player ng kabila. Diba? Si Scottie Pippen. So, si Magic Johnson ba, si, si Jordan nag, nag, uh, bantay? Hindi. Scottie Pippen. Kaya sila champion. Kasi alam nila na kapag si Jordan yung magbabantay kay Scott, uh, kay Magic Johnson, tapos siya pa yung fo-, yung parang sentro ng opensa, ano mangyayari? Di ba? Mapapagod ka. So, although bata pa si Anthony Edwards, ano, twenty-two lang, pero tao pa rin yan, di ba? Mapapagod at mapapagod yan. So, nakita natin itong larong ito, no? Pagod na pagod siya. <clears throat> twenty-one points. Um, Anthony Edwards, nagsasettle siya sa jump shot na naman. Uh, si Anthony Edwards. So, nakapitong tiro siya sa labas. Dalawa lang yung pumasok. <clears throat> Excuse me. Tapos, yung, yung, uh, yung huling sampo sa <clears throat> either, uh, perimeter o dumadrive siya. Ngayon yung sinabi ko yung last video, dapat ang uh, isipin ni Anthony Edwards, umatake. Ang problema, ang problema kasi, malupit ang depensa ng, uh, ng Dallas Mavericks sa ilalim. Sino ba umaabang? Pag dumrive si, si Anthony, Anthony Edwards downhill, ano? Sino yung sino bumabantay sa kanya? Si Dereck Lively, yung sasalubong sa kanya, o kaya si Daniel Gafford. So itong batang to, si Dereck Lively, ano, napaka magaling. Uh, in, alam niya yung katug-, kagaya sinabi ko nung last video, mag, alam niya yung role niya eh. Hindi siya yung maghahanap umiscore, maghahanap siya dumepensa. Nung huling possession eh, yung turnover ni Anthony Edwards, sino ba bumabantay sa kanya? Si Dereck Lively, hindi kumakagat sa fake. Tapos binato na lang ni Anthony Edwards kay Naz Reid, tapos last touch. Tapos yun na, naka three points na si Luka. Diba? So, Si Dereck Lively, <laughs> Dereck Lively para mas productive pa yan kaysa kay Rudy Gobert. Magkano sweldo ni Rudy Gobert? Siya pinakamalaking sweldo ata dito eh, sa Minnesota Timberwolves eh. Tapos, biruin mo, pinakamalaki sweldo, Rudy Gobert, pero liability. Inaatake ng inaatake, nahanap lagi sa pick and roll. Ano? Um, kinontrol na naman ng uh, uh, Minnesota Timberwolves yung three points ng Dallas Mavericks. So, hindi nila pinapatira talaga sa tres. Uh, pero problema, points in paint naman. So, pick your poison. Piliin mo yung lason mo. Uh, patitirahin ko ba sa labas? O patitirahin ko sa loob? Mas pinili na yung loob kasi ang analytics ngayon, ito yung problema sa analytics ngayon. Sa, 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 lagi na sinasabi, sinasabi, three points is better than two points. Ano? Yun yung uso ngayon eh. Mas marami pa yung points per possession mo pag tumitira kang three points kesa sa sa two points. Kasi ka, kapag fifty percent ka, thir-, uh, kahit, kahit na daw forty percent o thirty-five percent ka sa three point uh, area, pero pag tumira ka na mas marami, most, most of the time, mananalo ka kesa, kesa sa two points. Eto, pinrove ng Dallas Mavericks na uh, medyo ano yan, may, pwede ka pa rin manalo kahit hindi pumapasok yung tres mo. So, yun. So, ano, isipin mo yun, ano, isipin mo na lang yan. Kung ikaw yung Minnesota Timberwolves, swerte ka na sa labas. Ano, swerte ka na sa labas. Puputok yung mga, yung mga X-factor mo. Kagaya nga na sabi, sinabi ko, mga X-factor nila si Jaden McDaniels tsaka si Naz Reid. Si Jaden McDaniels pumutok ng game one eh. Di ba? twenty-three points ata yan. Tapos ngayon si Naz Reid, twenty-three points. three, twenty-three. So may meron ka nakukuha sa, sa ano mo. May nakukuha ka sa supporting cast mo. Pero natatalo ka pa rin. Di ba? Ngayon, malas si Kyrie nung, nung for, game one, kumana, kumamada siya. thirty sa kanya, thirty kay, thirty-three kay Luka. Ngayon, malas siya, kumana lang ng fourth, pero talo ka pa rin. So, kung ikaw Minnesota, Minnesota Timberwolves, parang down ka. Kasi ginawa mo na yung lahat eh. Diba? Sinubukan nyo na yung lahat, pero talo pa rin kayo. So, yung prediction ko six games, mukhang magiging five games lang to, o baka apat pa. <laughs> Kasi parang na-figure out na ng, ng, uh, Dallas kung paano depensa gagawin nila kay Anthony Edwards eh. Diba? Kada dumadrive sa loob, may kasunod. Minsan, dino-double team nila. Hindi nila ginagawa kay Luka minsan eh.
Diba? So, so yun. So far, <laughs> tama yung mga prediction natin. Mga sinabi ko, atakihin si Gobert, pipik, yun, diba? Laging na hahanapin nila yan kada ano, uh, yung depensa sa ilalim ni Daniel Gafford tsaka ni Dereck Lively. So, ayun. Tapos yung sinasabi ko nung, nung uh, preview ano, na mas tiwa-, mas may tiwala ako sa star player ng Mavericks kontra sa Minnesota Timberwolves. Kasi si Luka, tagal na niyang ginagawa yan eh. Diba, ilang taon na. Last year, hindi sila pumasok sa playoffs. Pero hindi nila, dahil sa hindi nila pagpasok sa playoffs, nakuha nila si Dereck Lively sa draft. Diba? Isa sila sa mga matataas na nakapili nun. So parang napaganda rin naman yung hindi nila pagpasok. Tapos ngayon, ang laki ng in-improve ni Luka pagdating sa depensa ng physical. Kasi mapapansin nyo, two thousand twenty-two against the Warriors, di ba, nung, uh, <clears throat> na four one sila ng, ng Golden State Warriors. Bumabantay sa kanya si Andrew Wiggins. Si Andrew Wiggins parang physical na binabantayan siya, na nahirapan si Luka. Ito ngayon, mga pinagdaanan niya <laughs> ng mga player ano, sa first round, Paul George, Kawhi. Second round, Lu Dort, napakakulit. Tapos ngayon si Jaden McDaniels, kinakain niya ng buhay. Ano? Ayun, so ayoko sabihin it's over, pero uh, medyo nandun na. Uh, kagaya nga sabi ko last video nung uh, after ng game mo na, no, da, desperate mode na yung uh, Timberwolves na game two. Kasi pag natalo sila dyan, mahirap na. Ang, ang kailangan nila ng Dallas ngayon eh, manalo ng isang game sa home nila. Tapos babalik sila ng Minnesota Timber, ng Minnesota, lamang sila three one. Napakagandang posisyon nun. Pero sa tingin ko, pipilitan nila, pipilitin ng Dallas do na ma three zero. <clears throat> Ba kasi tignan natin kung ano mangyayari ah. Kasi minsan yung mga lamang na two zero nagre-relax eh. Lalo na pagbabalik sila sa home. So kailangan nila first quarter pa lang agresibo na lahat sa Dallas. Um, para ano. Tapos kapag nag-up na sila three zero, yung mga Minnesota, yung mga player ng Timberwolves, ano na yan, down na yan. Yung mga yan. So, siya lang muna. Uh, gandang laro. Lamang ng eighteen, hinabol. Bihin mo lamang kayo ng eighteen dahil pumapasok tres nyo. Pero na na konti-konti ng uh, ng Dallas Mavericks ano. So Uh, player of the game, syempre si Luka Don, Don, Doncic, naka triple double na naman. Um, mm, ayun lang ano, so kung nagustuhan niyo po itong video na to, paki-like, uh, paki-subscribe na rin at uh, uh, comment na rin kayo kung ano man yung uh, uh, kung meron tayong kailangan <laughs> pag-usapan dun sa laro. So ito po mga opinion ko lamang at uh, thank you so po, uh, thank you po sa panonood. Peace.